Ote, ano yan? Hoy! Wala pang bunga yan! Wala dyan ito.
Kukuha ng bubot.
<laughs> Wala pang bunga yan!
Baka may bubot na, pwede na iyon.
<laughs> Wala dyan si Juboy. Ano kinakabit ninyo?
Wire.
Bumili ba ng bago si Parin Joe?
Nay, nagdudugsong na yung kaputol. Alin dyan?
Wala si pa.
Jason.
Bumili ka bang bago, Parin Joe?
Sabi ko dyan, mamaya na ako rito dyan, walang yan ka. Hilahin mo pa rin pala yung berde eh.
Alin din, Eri?
Jason, namumulaklak na yung ano ah.
Kadugsong yan.
Ah, hanapin mo dyan, yan, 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 yan.
Mais ano?
Yan, sa may insulator.
Wa.
May insulator na sulo.
Insulator na sulo ba?
Yan, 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 may puti. Na may nakakilong ano.
Ito.
Oo, yan ang akin, kasama niya.
Baka makuryente ah.
Okay, yan.
Hahanap po tayo ng upo din sa ating upuhan. Yan, oh, pag po pagapang ay magugulangan. Gumulang na tong isa. Gawa ng hindi po natin mamonitor ba't nasa damuhan. Ito kaya. Ito pwede pa to. Isa. Isasama po natin sa sitaw. Meron pa bubot. Dadalawa. Harvest din po tayo ng ano. Pag po ito na pagpisan-pisan, marami rin. Makakabuo din. Oh.
Napapakinabangan pa rin po natin yung ating sili. Oh. Kahit may pagkaedad na. Halos marami po ngayon mataas ang farm gate. Oh. Pag po napagsama-sama natin ito ay kakarami rin. Yan na ho yung ating na-harvest. Oh. Pag pinagsama-sama po. Oh. Yan, dalawang upo, sili, saka po yan sitaw. Okay na rin po yan.
Ayan na po ang ating kapaligiran. Oh. Diretso uwi na po tayo, tapos diretso deliver pa. Tapos ito po naman pag-deliver natin, may kasama pa tayo dyang tatlong bundle na kangkong. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye. Ito na ho yung ating gulay. Oh. Yan, nandyan na yung upo. Tapos may sili po sa ilalim. Tapos po ang kasabay niyan, ito. Oh. Tatlong bundle na kangkong. Yan. Oh. Inabot na po tayo ng hapon. Sili. Yan ang ating sili. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, time check po naman tayo. Babalik na natin ang anong camera. 6:42. Tama po ba? 6:42. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Bye.